Yo, what's up mga koys? Another day, another vlog na naman tayo. Ngayong umaga, nandito tayo sa Kawit at pupunta tayong Duyay. Hindi ni habang hinahintay namin si Jabin, inakwenta na ni Leo Mark at saka ni Kim yung mga expenses para naman alam namin kung ilan yung aga ang bagana namin dini. Sa mga hindi nga nakaalam, kaya kami mapunta sa Duyay ay para magtinda. Ang atinda nga ni pala namin din ay bagong naisip na negosyo nila. At ito ay yung milk teahan. Makalipas na lang oras sa pagkakwenta ng mga expenses, na ay dumating na si Jabin. Ngiting tagumpay na naman si Tiyo mo ay daw nakajackpot sa luto man din. At dini nga ni, kaya nag-uusap yung dalawa ay nakalimutan bumili ng glove. Hindi yung gloves na pamboxing ha, na gamitin para naman malinis ang gawi pag magatinda ng milk tea.
Wala kang chat na na. Dahil meron talaga nga nun.
Diyan wala na tayong magagawa, nakalimutan yung glove. Ay tara, magbiyahe na tayo pa Duyay. Samahan muna natin ang konting music video.
Mm. La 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 la. Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali. Pero kahit na gano'n ay mas pinili ko pa rin ang ngumiti. Kasi napakaikli lang din naman ang buhay. Ang bilis na sandali, yeah. Mas mabuti na sulitin na
At ayun, again and again, nandito na naman tayo kay na Jaben. Nakarating na tayo ng maluwalhati at matiwasay. Pagkarating na pagkarating namin dito ay tamang preparing na kami. Dito ay unti-unti na namin inasalansan ang mga gamit.
Tapioca.
Yung tapioca. Ayun ay yung, ah, mm, pork.
Full.
Kunti-kunti lang pare.
Kapag kailangan mga nagtitinda po kayo ng milk tea, so for only
Ay, pagka.
<laughs>
twelve twenty-nine pesos, mabibili niyo ito.
Yeah.
So sa halagang <laughs>
Pwede yun.
Kung tayo na lang ng kambing.
Ang hirap na rin, box eh.
no.
Din habang inaintay namin malaga yung Black Pearl, pinalabas muna namin kay Jaben yung gitara at apagitara namin rin si Kim.
Maganda tumunog ay.
At yun, makalipas ang humigit kumulang kulang-kulang ay nakaprepare na lahat at ready to go na kami. Okay, let's go mga koys! Tara, samahan nyo kami!
La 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 la. Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali. Pero kahit na gano'n ay mas pinili ko pa rin ang ngumiti. Kasi napakaikli lang din naman ang buhay. Ang bilis na sandali, yeah. Mas mabuti na sulitin na saya imbis na puro pigate. Kasi ganyan lang ang buhay. Huwag mainipin kung ano ang parating. Huwag masyadong isipin may mangyari mang mali.
Wala kang dapat sisihin, paano ka magbabawi?
At yun, andito na tayo sa Duyay, sa Lambingan Falls. Tamang baba muna ng mga gamit. Dining nga ni pala pag mapunta kay Din, ay kalsada ng daan din at maluwang pa. Hindi na katulad dati ang daan ay sa ilog. Ngayon, ang daan na din ay kalsada na talaga. Tapos yung pinakandulong kalsada na nire, pagbaba mo, ay siya na yung ano na yun, Lambingan Falls na inatawag. Din nga ni pala ay maganda at ang sobrang dami din nagaligo. Lalo na pag Sabado at Linggo, ay talagang punong-puno iri. Ay sus, yung iba'y nasa gilid na nakapisto. At yun, tamang prepare muna kami dito ng mga gamit. Pagkatapos namin may set up lahat ng gamit, ay nagtry muna kaming gumawa ng isang milk tea para alam namin kung goods yung lasa at kung parehas dun sa unang nagawa namin.
Pre, dinis isang kapusa.
At yon, tara, tikman na natin. Uy, ibang linya yun, hindi sa iyo yun, huwag mong gayahin. At di ni goods naman yung lasa, super sarap. Siyempre, kami ang gumawa, kaya masarap. Kaya ano pa hinahintay nyo, ipunta na kayo din sa Lambingan Falls sa matikman ninyo iring milk tea namin. Di nga ni pala sa Lambingan Falls, pag maparinig ka ay may piso wifi na. Kaya wala nang problema sa internet din eh. Yung limang piso mo nga ni pala din ay isang oras at kalahati na yun. Kaya sa mga nagabalak dyan na pumunta ay magdala na kayo maraming barya. Iring mga oras na rin ay chill-chillaan kami dahil wala pa kaming customer din. Tapos mamaya pakita namin sa inyo exciting part ay talagang karag-karag na. At yun sa haba na upo ko din ay sa wakas may bumili rin. Ere nga ni pala si Kuya ang first customer namin. Ang flavor nga ni palang in-order ni Kuya dyan ay Okinawa. Kaya yun, tinimplahan ko na si Kuya at baka magbago pang isip. At yun, pagkatapos ko ay pinadala ko na dun sa bata, dini sa kasama ni Jibin kay Noe. Makalipas ang mga ilang segundo, pagkadala ni Noe dun sa umorder, ay merong nagtanong sa amin.
Eh, magkano yung gano'n maliit?
forty po.
forty? Pili isa.
Ano pong flavor? Meron pong ano?
Ano flavor dyan?
White choco, Okinawa po, tapos winter melon.
Winter melon na
At yun, pagkatapos ng order na yun, ito na exciting part, sunod-sunod na ang umorder sa amin.
La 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 la. Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali. Pero kahit na gano'n ay mas pinili ko pa rin ang ngumiti. Kasi napakaikiling din naman ang buhay. Ang bilis na sandali, yeah. Mas mabuti na sulitin na saya imbis na puro pigate. Kasi ganyan lang ang buhay. Huwag mainipin kung ano ang parating. Huwag masyadong isipin may mangyari mang mali. Wala kang dapat sisihin, paano ka magbabawi? Yun ang dapat isipin. Dami kong pinapangarap abutin, mga bagay na hindi ko balak angkinin. Tiwala sa proseso, kailangan di mainipin. Bigay mo ang lahat habang kumpleto pa ang ngipin. At kung ako naman ang tatanungin, anong plano ko bago ako maging anghel? Gusto ko umasenso para di na nabibitin sa mga bagay na gusto ko lang din na.